What's up, mga angkol? Gandang gabi sa inyo, mga angkol, ah. Maulan-ulang gabi sa inyo. Buti na lang medyo huminto-hinto na yung konti yung ulan, no?
Paano masabi?
Sana do, diretso na to, angkol, simula bukas. Sana all. Kasi bukas may kakabit tayo, mga angkol. Ito na pala sila, oh. Yan. Sliding. Nasa loob yung grills. Tapos na natin, mga angkol. Yan, oh. Ito na yung mga panel na sealant na natin, mga angkol, oh. Yan. Ready to kuwan na bukas. Ready to go na. Yan. Kakabit na tayo bukas, mga angkol. Sana di na umulan bukas na naman, ha? Hirap talaga. Ang hirap pag laging umulan, angkol. Naka di lang ata 10 damit na akong palit-palit. Naubos na brief ko, angkol. Puro nabasa. Ngayon, wala akong brief. <laughs> Wala akong brief ngayon. Naubos na yung brief ko eh. Siguro bukas maglalaba ako ng brief. Gagi. Grabing ulan to. Basa lagi yung kuwan ko eh, brief ko eh. <laughs> Doon dami ng labahin ko ngayon. Nagpapalaundry pa lang kami. Dami na naman labahin. Gagi.
Buisit!
Sa bagay, dito naman si Mrs. Siya na bahala maglaba niyan bukas.
Sana all.
Di ba, Labi Dabs?
Really excited we'll be back at work soon.
Ikaw na bahala maglaba niyan bukas.
Buisit!
Yeah. Yung supportive kong misis, oh. <laughs> Mahilig sa Korean, mga angkol, eh, no?
Paano masabi?
Korean novela. Yun yung kaligayahan niya. Tapos, may Korean food. Ah, naman. Yan. So, bukas, magiging busy na naman tayo bukas.
I know that I could get a panic attack.
Kaya, kondisyon tayo ngayon. Maaga tayo matulog siguro para bukas, kahit maulan, mabasa tayo, kondisyon yung katawan natin.
Paano masabi?
Ang hirap kaya magtrabaho pag kuwan. Pag puyat ka, grabe, na-testing ko yan lagi. Lagi akong puyat kasi may sakit din ako, hindi ako nakakatulog pag umaga, mga angkol.
Buisit!
O, pag umaga, pag gabi, hindi ako nakakatulog ng maaga. Minsan, natulog na ako alas 2, alas 12, ala 1, yan. Ganyan, ganyan ako lagi, angkol, eh. Di ko alam.
Paano masabi?
Kahit ipikit ko yung mga mata ko, angkol, talaga narinig ko yung mga ingay sa labas. Ganun din. Kahit gusto mong matulog, pag nakapikit ka, di ka pa rin matutulog, na nakakatulog kasi narinig mo nga yung mga ingay-ingay sa labas. Kaya ang hirap. Siguro mga alas 2 na ako nakatulog niyan. Pag ano. Madalas alas 2. Ang hirap pag umaga, magtrabaho ka. Tapos lalo pa pag ganito na ulan. Ang hirap, mga angkol, ang sakit sa ulo, tapos parang matamlay. Kaya yun, siguro ngayon, pakondisyon tayo ngayon. Laro tayo ng ML, isa lang.
Buisit!
<laughs> Laro tayo ng ML, ba isa dalawang round lang, tapos matulog na ako. Ayan, mga angkol. God bless sa ating lahat. Sana bukas di na maulan para maganda naman yung kondisyon natin sa pag-work-work bukas. Schedule natin kasi bukas eh. Para madispose na natin to kasi medyo sumisikip na tayo dito. <laughs> Yan, angkol. Salamat. Thank you sa blessing lahat ng Salamat sa Panginoon na binigyan tayo ng blessing kahit papaano. Kahit medyo mahina ngayon, okay lang. At least mayroon pa rin kahit papaano. Kaya ayan, pasalamat tayo lagi araw-araw. Thank you, Lord. God bless. So ayun mga angkol. See you tomorrow. Eh, ba-vlog ko bukas yung pagkabit namin ito. Kasi requested ni ma'am. Kailangan daw i-video namin. Video namin para makita niya kasi wala siya dito eh. Andun siya sa, di ko alam po kung saan.
Buisit!
Kaya yun, i-vlog natin ito bukas para makita ni ma'am. So ayan, let's go mga angkol. Bye-bye. See you tomorrow. Sana di umulan bukas. Sana lang. Yeah, bye-bye mga angkol. See you tomorrow.